Gaya nga ng sinabi ko kahapon sa video ko mga idol, kapag nawala na tayo ng gas ay malamang ay sa rice cooker na tayo magluluto ng ating mga ulam. Kaya naman sa video natin na ito ay masusubukan talaga natin kung pwede nga ba talaga magluto ng iba't ibang ulam sa rice cooker mga idol. Kaya naman nung medyo uminit na yung kasirola ng rice cooker ay agad-agad na nating nilagyan ng mantika. At hindi nga po pala ako ang nagkukumpuni niyan mga idol kasi may sarili akong niluluto. Niluluto ko nga pala doon sa last na gas natin ay yung isda na sinabaw na in-upload ko kaninang umaga. At dahil gabi na nga ay nagsabay na kami halos ni Inday na pagkukumpuni ng mga lulutuing ulam. Ito nga palang pinirito na ito ay para bukas ng umaga at yung sinabaw naman ay ulamin namin ngayong gabi. Mahirap intindihin yung aking voice over ngayon, malamang magulo kasi mahirap mag voice over mga idol lalo kung hindi ikaw yung gumagalaw doon sa video. Mas madali kasing mag voice over kung ikaw mismo yung gumagalaw doon sa video kasi alam mo na yung sasabihin mo sa next step. At dito nga po ay napatunayan natin na pwede talagang magprito sa rice cooker mga idol. Ang gagawin mo lamang ay lalagyan mo lang ng toothpick yung kanyang pindutan mga idol para hindi tumaas yung kanyang button. Kain po tayo mga idol. Ito may sinabaw. Ito po yung sinasabi ko na niluluto ko kanina. Salamat sa panonood.